So ito po mga ka-G M, ito pong uh, Ford uh, Taurus na ginagawa natin, no? Uh, bali B six engine yan. Uh, yan yung kanyang uh, cylinder head dito sa kanyang makina, no? Uh, bali tinanggal natin tong ano niya, spark plug kasi papalitan natin. So ang spark plug na natanggal na natin ay tatlong piraso, yan. Uh, bali ito yung kanyang luma na ginamit natin. Pero yung uh, spark plug nito mga ka-G M is anim. Kasi bago natin matanggal tong uh, kabila, ito kabilang side niya, uh, tatanggalin natin tong intake manifold kasi nakaharang siya. Oh. Natatakpan kasi yung uh, natatakpan ng intake manifold kasi nasa ilalim yung kanyang uh, spark plug, no? Yan, uh, ito sa kabila dito open siya kaya madali nating natanggal. So ganun po yung gagawin natin dito. Uh, bali pinalitan natin yung spark plug kasi makikita niyo yung kanyang spark plug ay uh, sirang-sira na po siya mga ka-G M. Kasi nagkakaroon ng uh, engine jerking. Yan, kung makikita niyo tong pinaka ano niya rito, kulay itim na siya, oh, nangingitim na siya. So hindi na maganda pagka ganyan yung spark plug niya mga ka-G M. So kaya kailangan nating palitan. Ito pala yung at-, ating uh, pampalit. Ito yung ating bago, no? Yan. Tapos ito yung kanyang uh, part number. So ayan po. At uh, like and share lang po sa ating mga videos para magkaroon din po ng idea yung iba. Tapos gumamit po tayo ng hose dito kasi malalim yung kanyang butas, kaya kailangan para madukot natin yung kanyang spark plug ay uh, gagamitan natin ng hose. Yan po. Tutusukin natin ng hose yung spark plug tapos uh, papaikutin lang po natin yan. Uh, pagtanggal at saka pagkabit, uh, ganun po yung ating uh, ginagawa sa pag ano ng spark plug, no? So ayan po, kung makikita po ninyo yung kanyang makina, no? Uh, B six engine ito mga ka-G M. Ito yung tatlo niyang uh, spark plug dito. Bali tinanggal natin yung kanyang ano, intake manifold para matanggal natin yung kanyang ano diyan, spark plug. Kasi ito yung tatlong coil niya, tapos yung kabila dito nagawa na natin, no? Napalitan na natin yan yung dito sa side na to. Kaya dun naman sa side na yun ng ating uh, papalitan. Bali tinakpan natin tong kanyang butas dito sa may intake manifold yan, no, mga ka-G M. Para hindi mahulugan ng ano, tornilyo o bolt, no? Ito yung kanyang ano, ito yung kanyang uh, intake manifold na tinanggal natin. Mayroon siyang ano dito, pinaka-o-ring. Yan, uh, O-ring gasket, no? Yan po siya. So, ganun po yung ating uh, ginawa dito sa Ford Taurus, sa makina ng Ford Taurus. Kailangan talagang tanggalin yung kanyang intake manifold.